Good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss, ang topic natin is biled projector. So sa last time na upload natin mga boss ng biled projector, so ito yon, Ayoto yung ginamit natin. Doon sa setup mga boss, full Ayoto setup yon. Lahat ng mga ginamit natin, Ayoto product. So dito naman, isang product rin mga boss, biled projector, pero low ano siya, low profile. So buksan lang natin ito mga boss. So ito na. Ito yung nasa karton niya mga boss. Bale ito, gumawa tayo sa kanya. Ano lang to mga boss, freebies. So binigay lang to nung pinagawa natin. So yan. Okay. Tapos kung mapapansin natin, wala siyang tatak mga boss. So yan, walang tatak yung pinaka biled projector. Low profile talaga siya, pero papakita natin sa inyo mga boss kung gaano kalakas. Malakas din to mga boss kahit na low profile siya. So yan. Tapos ano natin mga boss, ilagay natin sa description link kung saan natin nabili to. Para kung sakaling magustuhan nyo yung buga, ay pwede kayo mag-order mga boss. Okay? Try natin yan mga boss. Ito yung ating charger o yung pinaka magiging supply natin ng ating projector. Setup lang natin yan mga boss. Tabi lang natin to. Okay. So try na natin to mga boss, yung ating biled projector. Okay. So yan. So dito mga boss, meron siyang apat na wire. Yung positive and negative ng kanyang low beam. Tapos ito doon sa kanyang high beam mga boss, itong white tsaka blue. Okay. So ngayon, lagay natin yung negative. So yan, may negative tayo. Tapos yung ating positive. So yun. So ganyan siya kalakas mga boss. Yun oh. Sa isa pa lang yan mga boss ha. Isang biled projector pa lang yan. Pero ganun siya kalakas. Try naman natin yung high beam niya. So dito tayo sa high beam mga boss. Ito yung pinaka ground niya.
Yung black tsaka blue. So yan, black and blue. Tapos dito naman tayo sa low beam. So red. Okay. So yan, ganyan kalakas mga boss yung kanyang low beam. Tapos pag once na hinigh beam natin yan mga boss, hindi lang pantay yung karton kasi nakapatong lang naman sa karton yan mga boss. Lagyan natin yung high beam. Ganyan kalakas yung high beam niya mga boss. So yan. Okay. Kung magpapasing ka, ganyan mga boss. So ganyan kalakas yan. Try natin sa taas mga boss. Iano natin sa taas. So dito. Patayin natin yung ilaw. So yan. So yan mga boss, try natin dito sa taas. So yan, meron pa tayong ilaw dyan mga boss ha, sa taas ha. Pero tingnan nyo naman, napakaliwanag niyan. So yan yung ilaw natin. Yan o. Yan yung ilaw. Tapos yan yung ilaw ng ano natin, biled. So napakalakas, yun o. Tapos try natin ano mga boss. Try natin na i-high beam yan. Ganyan kalakas, tapos high beam natin. Yun oh. Sobrang lakas. Isa pa lang yan mga boss. What more kapag dalawa na yan. So low profile na biled projector, pero sobrang lakas ng buga mga boss. So yan. Try naman natin ng dalawa. Dalawahin natin mga boss. Tingnan natin kung gaano kalakas yung maipoproduce niya na ano, ilaw. Ngayon, dalawang biled yung papailawin natin. So yun oh. Kita nyo naman mga boss kung gaano kalakas yan. Yan oh. Hindi lang pantay yung karton natin pero ano. So yan, medyo pantay. O yan, pwede na i-ganyan natin. So ganyan kaliwanag yan mga boss. Low beam pa lang yan. Tapos may ilaw pa tayo. Kasi ano, mga boss, hindi pwedeng mapatay yung ilaw ngayon. So yan, ganyan kaliwanag siya. Pero mamaya pwede nating ano yun yan mga boss. Pwede nating i-test ng madilim para makita natin yung pinaka ano niya, pinakabuga talaga niya. So yan, ganyan kaliwanag yan. Dalawang biled yan mga boss yan oh. Dalawang biled projector yan.
Tapos, hindi pala pantay oh. Yan oh. Yan, ganyan. So yan. Ganyan yung liwanag niya mga boss. Maliwanag pa yan, maliwanag yung sa labas natin. So yan. Ganyan kaliwanag yung buga ng projector light na yan. Low profile pero napakalakas ng buga ng liwanag. So try naman natin yung high beam na dalawa mga boss. So nakadalawang high beam kasi kanina rin, syempre isa lang naman yung tinest natin. Ngayon, dalawang high beam din yung ititest natin. So yun oh. Ganong kaliwanag oh. Sobrang liwanag dyan mga boss. Low beam, high beam. So laki ng ano niyan, laki ng kain niyan sa ano, sa daan. So kahit na low profile siya, ganyan kaliwanag yung pwede niyang ilabas mga boss. Okay. Tapos sa mga may gusto nito mga boss, may mga gusto na mag-ano nito, mag-order ng ganitong klaseng biled, lagay natin sa description link mga boss kung saan kayo pwedeng makabili ng ganyang klaseng low profile na biled projector pero napakaliwanag ng buga. Okay? So yan. Maraming salamat mga boss sa mga may katanungan sa biled projector na to. So yan. Kung may mga katanungan kayo, pwede nyong i-comment yan sa ating comment section. Kasi sasagutin natin ng ano ng mabilisan. So yan. Kahit isa lang talaga, lakas pa rin, oh. Lalo na pag dalawa na yan. Okay. So yan, muli, maraming salamat mga boss. At paki-like na lang ng video natin mga boss kung nagustuhan niyo yung video na to. Paki-like na lang. At kung may mga katanungan kayo mga boss, sulat nyo lang o tanong nyo lang dyan sa ating comment section at sasagutin natin yan ng maayos. Muli, maraming salamat mga boss at God bless.